Hello mga kadiskarte, ito po tayo magluluto ng ating kainin dahil meron tayong lulutuin for today. So ang lulutuin natin is a caldereta. So ito ang ating mga sangkap. Meron tayong carrots at saka yung potato, meron tayong green bell pepper at saka meron din tayong green chili dahil gusto natin medyo maanghang. At dahil wala tayong tomato paste, gagamit tayo ng fresh tomato. At maglalagay na rin tayo ng chili flakes at saka oregano at saka meron din tayong black sweet paprika at saka siyempre ang ating pepper, so, black pepper. Gagamit din tayo ng salt, siyempre tubig. Maglalagay tayo ng Datu Puti dahil wala akong lemon for today. So maglalagay ako ito ng oyster sauce at saka meron tayo dito garlic powder at saka siyempre ang salt. At lalagyan din natin ng butter para medyo lumapot. So meron tayo dito atay dahil wala tayong liver spread. So meron akong dinurog na atay-atay. Ayan. Yung atay dinurog ko na. At saka siyempre ang bawang at saka sibuyas. At ito ang ating main, ang beef. So ang lulutuin natin for today is a beef caldereta. Ayan guys, mainit ng ating kawali at hindi natin ipakita kanina yung mantika. So ito, maglalagay tayo ng mantika or cooking oil. Ayan. So ito lang natin ang guys, mainit na. Ito natin ang ating carrots. Sabay na rin natin ang ating potato. At siyempre ang ating green chili. Ayan. Sabay na rin natin ng green bell pepper. Ayan. Halo-halo lang po natin. Saka natin ng asin. Maglagay tayo konting asin. At saka ang oregano. Dagdag panlasa. At siyempre ang ground black pepper. Ayan, naparami na. So, mix lang natin guys. So, kukunin lang natin, ilagay sa lagayan. Set aside lang natin ito guys. Lalagyan natin ang ating sibuyas. Ayan. Ilalagay na rin natin ang ating tomato. Ayan guys, ilalagay natin ang ating baka. Timplahin natin yung suka guys. So, tapos, pakuluan natin ito hanggang sa Gagamit din pala tayo guys ng Mama Sita's Caldereta. Ayan. Ay, ng ano. Ayan. Yan, lumapot guys. Bago tayo maglagay ng ating butter. Para maluto pa yung patata. Lagay ko ng butter guys. Lagay ko ng butter. So, antay lang natin hanggang lumapot. At ilalagay na rin natin vegetable. Malapot na yung ating sauce. At ayan guys, ready to serve ng ating kalderetang baka. Ayan. Talagang sarap ng video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Dito lang yan kay Boydiskarting TV Vlog.